Rigor, araw-araw ka nang umiinom ah.
Huwag mo na akong pakialaman, Mando. Alam mo kung bakit ako umiinom. Dahil sa hayop na Tanggol na yan.
Kaya nga ako nagpunta rito eh. Meron akong mahalagang sasabihin sa'yo. Nagkaroon ng pagsabog sa meeting de avance ni Tanggol.
Ano? Patay na siya? Hindi pwedeng mamatay ang demonyong yan. Dahil ako mismo ang papatay sa kanya. Walang kapatawaran yung ginawa niya kay David.
Pare, pare, hindi si Tanggol ang pumatay kay David. May witness. Si Fatima Benito. Ito, tingnan mo. Oh, panoorin mo, pare.
Nakita ko ang kasamaan ni Miguelito. Hindi lang siya mayabang. Mamamatay tao din siya. Saksi ako kung paano pinatay ni Miguelito Guerrero ang kapatid ni Tanggol na si David.
Hindi totoo yan. Hindi magagawang patayin ni Miguelito si David. Nagsisinungaling ang Fatima na yan. Binayaran lang ng mga Montenegro yan para siraan yung mga Guerrero. Sisingilin ko pa rin si Tanggol sa kahayupang ginawa niya.
Pare, pag-isipan mo muna mabuti eh. Nabubulagan ka dahil sa galit mo kay Tanggol. Baka mamaya yan pa ang dahilan para hindi mo makamit yung hustisya para kay David.